Wala. Sir, magkakano sir ang isa niyan? Ito.
Patong ko sa forty. Lahat.
Ayan.
Nagpapatong sa forty.
Patong sa forty lahat yan.
forty-three five.
forty-three five. Ayan ang tamang price.
Ah, tinatalo na. Tara.
Tarlac. Ito yung mga baka guys na sa may tabi na mga nakatali na sa tabi oh. Reflex ko lang sa inyo guys itong mga nasa tabing baka. Dami rin kasi ditong nakatali ay. Habang ako ay nagpapalamig dito sa tabi. Sa at ang init. Otoy, magkano yan, Otoy? Tagta thirty yan o thirty plus? thirty-five? Ha? thirty lang? Patong sa thirty. Ayan, thirty, thirty, patong sa thirty. Ano, magaganda din, oh. Hmm, ganda ito, oh.
Ang pare, magbabayad muna ako.
Sir, magkano yan, sir? Magkano ito?
Patong sa thirty-five.
Patong sa thirty-five. Ganda, oh. Makapal ang...
Babae.
Ah, babae pala, ere.
Brahman.
Ito pala ay dumalaga. Gandang klase.
Brahman.
Babae. Babaeng Brahman daw yan. Patong sa thirty-five.
So ito, thirty-five guys yung kanyang baka. Ayan o. Galing Isabela. Ito yung magkano yan, Utoy? forty-five. Maganda ng kulay, oh. Magandang kulay. thirty-five thousand. I-flex ko itong kay kuyang magandang baka. Ibang lahi. Para sir, ibang lahi niya, nay.
Ha?
Parang nalahian ng ano yan.
Hindi, Isabela to, Isabela.
Isabela. Magkano po ang binebenta nyo?
thirty.
thirty. Ay, ang ganda ng kanyang kulay, oh. thirty thousand. Yan, kay sir. Yan, shout out po. So, ayan guys, pahirapan din talaga magkarga ng baka. Pahirapan din. <laughs> Natalo na rin yung baka eh. Sir, magkano kaya po yan baka na yan?
Wala yan. sixty-seven two.
sixty-seven two. Yung isa po.
sixty-five two.
sixty-five two. Ito sixty-seven. sixty-seven two. At sixty-five two mas makapal ito. Ayan o. Oh. Ayan, nabili nila dalawang baka. So ito, oh. May mga bayar na naman kay Bossing. Ayan, labas-pasok yung mga sasakyan.